Yan guys, ayaw mandar ni Puto. Tapos lumabas yung check engine niya. So dadalhin natin sa pinakamalapit na shop. Positive? Ay! Grabe, ito. 20K odo pa lang tong motor natin. Ito yung stator socket natin. Sunog talaga. Yan guys, ayaw mandar ni Puto. Tapos lumabas yung check engine niya. Kanina umandar pa ngayon, ayaw na. Ano? Nakapisil naman yung handbrake natin. Start. Wala talaga. Ang problema na ito. Woo! Tosga. Sasampa na namin si Puto. Grabe. Ayaw talaga umandar. So isasakay na namin. Dadalhin namin sa shop. Puto, bakit? Anong nangyari sa'yo? Ayan, check engine pa rin talaga. Ayaw mag-start. Then sasakay natin dito sa pickup ni Boss Nilo. Tara, let's go!
Ba't dito ka sa likod ako?
Side stand na lang si Puto. Side stand ba? Tapos yung tao na lang doon. Diba? Baka magasgas lang yung ano. Kaya wala nga. Tama na. Grabe, solid. Kawawa naman si Puto. Ayan, tignan mo, check engine siya. Ayaw manta. So, dadalhin natin sa pinakamalapit na shop. Ayaw talaga, kahit redondo wala. No? Ayan guys, nandito kami sa likod ng pickup.
Ayaw mandar, sir.
So, dadalhin lang namin sa pinakamalapit na shop. Ayan, kasama si RJ to the rescue. Si Dennis nasa loob. So ayan si Puto. Check engine, then wala talagang redondo. Di namin alam ang problema. Most probably kasi yung common issue ng mga ganito is ano eh, sa stator, yung connection doon, nasusunog.
Charger, sa may charger.
So para maganda, paano natin, pa diagnostic tool natin, silipin kung ano talaga yung error, then ayun. Di tayo pwede manghula kasi. Shoutout kay Boss Alfred, then salamat din kay Boss Nilo sa pagpapairam ng kanyang pickup. Let's go. Oops. Dito tayo kay Zeno. Zeno ngayon, ayun si Puto. Ang initial problem nila is error 12. Kasi ay mag-start as check engine stable. Ayan o, with the gang gang. Bap. Wala si Henry, absent. <laughs> Pag ganyan bossing, ano usual yung problem?
Yung ano, error 12, yung socket sa
Nasusunog no, boss. Sakit talaga ng mga Aerox yan, no? Grabe.
Si Bossing bahala dyan.
Ay, si bossing na bahala dyan, ano? Nandito tayo kay Zeno. Hey, shoutout kay boss.
Hinira na ni RJ. Kawang puto. Na hospital, na hospital. So yung initial findings nila talaga dito is yung ano, sa stator. Ang tawag dun, boss? Stator socket. So ito, meron ditong ADpro na solution. Ay, ayun naman dar. Paano? Hinila mo? Eh, ginalaw-galaw lang. Ayun, no? Pinalikot lang ni bossing yung ano, stator socket, umandar ulit. So, most probably, baka sunog, no? No, boss, baka sunog, no?
Baka. Or nasa contact lang.
Oh, kakanay na ni bossing. Ba talaga, Ingco Tools, oh. Walang kahirap-hirap. Ah, kakanay na ni bossing.
Walang kahirap-hirap.
Basic. Unang baklas niya yan. <laughs> Unang baklas. <laughs> Ayan, nabaklas na ni bossing yung X. Check na lang yung ano socket doon. Check niya doon. Kasi kanina gumalaw eh. Ginalaw lang ni bossing. Umandar na eh. CKP sensor.
Tapos pagka-park, ganon.
Pagka-park ko, tas ayaw na umandar nung paalisin ko na. Pero usually boss, anong common issue kapag ano? Pag nasusunog yung sa stator socket ba yun?
Stop and start. Start.
Stop and start? Ah, ganun.
Pag paulit-ulit na ano yun.
Naka-activate lagi, boss.
Ha?
Naka-activate lagi, kaya siguro nasusunog.
Kaya ayaw ng Bombay ito. Naniningil.
<laughs> Kasi panayin to.
Sira ka agad.
Ah, tamang dukot lang.
Upload mo ah.
Oo. Upload natin pag ano, mga 4 months. <laughs> Nga pala, big thanks sa mga coops nating tropa dyan. Si RJ, si Dennis, si Henry, si Casey. Salamat Boss Nilo sa pick up and si Boss Alfred. Salamat ng marami. Yung, baklas na. Skeleton na siya. Positive? Sunog, boss? Check natin. Ay! Grabe, ito guys, kaya talaga hindi nag-start yung motor natin. Check engine, sira na to, sunog na tong stator, ano, socket.
Oo, sa akin.
Ayan, sunog. So papalitan na to, no, boss?
Yes po.
Ayan, so anong papalit natin?
Yung ano, bossing, yung Adpro po.
Ayan, ADpro na socket. Kumbaga parang rekta na siya, no, boss?
Yes, sir.
Ayun.
Mas intact kasi ito, sir, compared doon. Mas intact po ito compare.
Ayan.
Then, ang madalas kasi na issue nito, boss. Ito, pansinin mo, boss. Dapat kasi ito, boss, nasa taas. So, kasi, boss, pag nakasaksak po ito, ganito yan.
Ah.
So, ang tubig, sir, naiipon po.
Nababasa, no? Ah, okay.
Ganun siya nababasa.
Kaili ko pa mo mag-car wash.
So, ang gagawin natin dito, boss, is babalik rin po.
<laughs>
Doon na ilalagay itong boots sa taas.
Ah, okay, sige, sige, bossing. Sige, boss, ikaw na bahala dyan. <laughs> So, common issue talaga, no? Yung sakit ng mga Aerox v2 pala.
Yes, sir. Aerox v2 NMAX yan. Si Lolo B1 lang talaga hindi ma-issue.
Matibay, ano? Tibay ni B1. Ito, guys, oh. Ito yung stator socket natin. Sunog talaga, oh. Grabe.
Pero yung stator, boss, madalang din naman po tamaan yan.
Masira.
Once na naging perfect na po dito sa ano.
Ah, okay.
Kung ari, nasisira lang naman din kasi yun, boss. Kung ari, pinipilit pa din. Kahit na alam na sunog na, papahinga, tapos gagamitin.
Ah. Ayun.
Papahinga ulit, gagamitin.
Kaya yun.
So, may nararamdaman na yung unit, sir. Ginagamit pa din.
So, konting trivia galing kay kuya, kay bossing natin. Napaka...
Eto magaling na mekaniko.
Nakailan na. Yung huli kong gawa nito, boss, nakabili na sila ng bahay.
Gaano kagaling? Ano?
Bago na rin kapitbahay nila.
<laughs> Bakit?
Nasunog yung motor kasama bahay.
Ay, patay.
Hindi, magaling naman yun.
<laughs>
Pinagawa ko yung Honda Click ko sa kanya eh.
Ah.
Eh kaso, yung busina nandito sa ano, preno.
Ngayon, nandar Yamaha na.
Ay, patay tayo dyan.
Hindi.
Binis ko lang kasi doon sa driving eh. Diba yung iba, imbis na pumreno, bubusina.
<laughs>
Eh di, huwag kailangan busina. Pero sa may preno,
Ayan, sisimulan na yung operasyon. Rekta sakit tayo. By AD Pro.
Bali mo yung lege mo kay. Sabay lege mong sa...
AD Pro. Baka naman, AD Pro. Shout out. Nang baklas kasi yan. Pati pala batya kadumi.
Maya kakarawas niya pa yan, sir.
Ay, napakasulit pala ng serbisyo dito. May CVT cleaning pa yun, no?
3.5 yung car wash.
Oo, sir.
<laughs>
3.5 daw, alin.
Car wash.
3.5 all in. Parang lugi yata ako dun, ah.
Punas pa lang yun ha.
Ay, hindi, sir. Hindi ka naman lugi doon. Medyo goods naman yun eh.
<laughs> Pati driver malinis.
Oo, sir.
<laughs>
Pag ikakarwas daw, huwag kang bababa.
Ay, para saan naman yan, boss? Yung...
Shrinkable to.
Ah, okay, pangsarado.
Para hindi ka na mag-tape, boss.
Ayos ah. Ayos pala si AD Pro. So, binigay na niya yung mga kailangan para ikabit to. Yung magkakabit na lang talaga kulang. <laughs> Ayan boss, ba't nililiha?
Ito burn na siya, bossing. So hindi kakapit yung lid once na merong ganun, sir. So kailangan mo siya gasgasan.
Ninang na ni boss. Kukuha na rin si Yamaha ng ganyang panginang.
Medyo meron naman kami stock doon, sir.
<laughs> Yun.
Sa amin yan, sir. Pinahiram lang namin.
Yun pala guys, 20K odo pa lang tong motor natin. Tapos eto na, naging problem na niya tong stator socket na sunog. So sabi ni Bossing, sa nababasa no boss? Yun, common ano niya, cause niya is nababasa. Anong masasabi ng mga taga Yamaha kaya?
Yung ano, sir, error 12 talaga yan. Hindi natin maiiwasan yan.
Yun.
Kaya advice na lang namin, huwag na lang kayo mag-car wash para di
So take note guys, katapusan na ng November, humabol pa sa Halloween, Horror 12. Ayos, di ba?
Ang pinaka-possible cause din talaga kasi ng bossing is yung socket. Katagalan, yan sir, daily use, vibration. So minsan sir, ito, dapat kasi sagad to sir eh. May times na aangat to sa vibration.
Kumakawala.
So ang mangyayari sir, parang yung positive negative nung ano, ginaganon mo sir. So ganun siya nasusunog.
Yan pala na boss.
I-spark sir, nag-spark siya.
Sana all.
Tapos sasabayan pa nung basa.
Ano mapapayo mo boss sa mga kapwa nating ano, ay kapwa akong Aerox user? Baka si bossing.
Yun sir, kung sakali. Yun sir, try muna nila ipabaliktad to. Yung boots.
Balik.
Kasi sir, una-una ito protection to.
Asan ba yun? Yung boots? Ah, yung kanina yung plastic.
Ito sir, yung boots. Yes.
Eto, to.
Kasi kanina sir, nakaangat to. So kailangan pabaliktad. So para hindi din siya prone sa tubig.
Para na.
Then yun bossing, hindi naman po lahat na nag-add pro sir, ginagawa to. Yung nag-iinang. Yung iba, kinikrimp lang.
Ah, ibig sabihin nyo iba, iniipit lang talaga.
Kinikrimp lang po ito boss.
Okay. So, dito kay Zeno, ayan, hinihinang talaga para talagang secured yung wire. Walang play at hindi magagalaw sa vibration, no?
Tsaka nuot sa loob bossing.
So, take note guys, kung magpapagawa kayo, to yung ADpro, make sure na pahinang nyo, no? Kasi iba talaga yung tibay ng hinang. Hinahatak na ni Bossing, eh, no? Wala.
Hindi matatanggal to bossing.
Ganyan katibay yung gawa ni Bossing, oh. So kung magkakaroon kayo ng problema kagaya nung sa akin, pwede nyo dalhin dito kay Zeno, dito sa Pampanga. Ano bang ano nito, boss? Anong street nito talaga?
Del Rosario boss.
Ayan, Del Rosario Street.
Ang pinaka-landmark namin bossing is tabi po ng Pepsi Cola tsaka Yamaha Main Branch.
Ayun. Visit lang kayo dito, ayan ang quality yung gawa.
So bali ganito na siya na boss.
Ayun. Walang kawala.
Tapos may torque.
Di ba? Wala talagang kawala kahit mag-vibrate, no?
Oo, boss.
Sa mga ganyang nagpaparekta na gamit yung ADpro, wala naman nagiging common issue or nagiging issue, no?
Wala po, boss.
Mas may issue pa yung stock natin, no?
Yes, boss. Sa dami na namin ginawa, boss, wala naman. Open kami for warranty nung ganun, boss.
Yun! Yan maganda dito.
Basta naman po na-relate dun sa ginawa namin.
Tapos may service din sila dito, nag CVT cleaning. Meron din sila dito ng FI cleaning, total body cleaning.
F5.
Kung gusto niyo rin magpa-cleaning, yung sarili niyo, pa-cleaning niyo na rin, pwede rin. No? <laughs>
Po.
Ayun, shoutout kay Boss Vic. Siya yung tumira ng motor natin dito kay Zeno. Ano, si Boss yung ginawa niya, nilagyan niya ng silicone ba yun, boss?
Yes, po.
Ayun, no?
Taas, boss.
So talagang secured, walang papasok na tubig kahit alikabok, wala, ayun, no?
Para safety po. Ito, boss.
Tapos ito yung boots na sinasabi.
Then, tapos yung boots na sinasabi ko, sir. Kanina kasi, sir, nakaharap po.
Ah, okay.
So, ganito dapat to. Wala na rin po yung checkengine.
Ay, yung ano, wala na checkengine natin, no?
Na-detect na po niya kasi yung ano, sir.
Uy, one click.
One click na po siya, boss.
Nice. Kanina, pinagpapawisan na ako ng malaki, tayo mag-start eh. Ayan. Ito guys, nawala na rin yung checkengine natin. So, no need nang i-reset na, boss.
No need na po, boss.
Yun. So, ayan dito guys, ito. Pinalitan na nila ng ADpro tong yung stock socket natin dahil nasunog nga. Ito. Ito yung stock socket natin. Ito. Kitang-kita nyo naman, sunog yung socket natin. So, ito yung reason bakit ayaw mag-start ng motor natin. Dahil sunog na nga. So, kanina ginalaw lang ng konti. Siguro nagka-contact nung ginalaw kaya nag-start. So, kapag ang problem ng Aerox nyo ay may checkengine, then ayaw mag-start, most probably baka ito na yung problema. Ayan, nirekta na ni Bossing Vic. Shoutout kay Bossing Vic. Yes, sir. Ayan. Rekta na siya. Quality yung gawa. Nakahinang, nakasealed. Tapos take note pala itong boots daw. Yung stock kasi na orientation niya is nakapasalo. Pag ganon.
So, binaliktad.
Binaliktad ni Bossing Vic para maiwasan yung pagpasok din ng dumi. Ay, ng tubig, no? Right. Tumatakbo na si Puto. Puto is alive. Wala na rin checkengine. Very nice. Binigyan pa tayo ng sticker ni Boss Vic. Ito. Ayan. Si Boss Vic, shout out. Then ito yung sticker niya. Spec Vic Lightworks. Gumagawa pa siya ng ilaw.
May
Ito, unit niya to. Check natin. Dito pa lang sa speedometer, nakita ko na yung pagkakaiba eh. Hey, bangis. Ay, wow.
tapos ano siya, sir?
Dumadaloy.
iOS, Android siya.
Grabe, tignan mo naman kabangis, naka ano siya, naka-projector. Yung eyeline niya, nag-iba yung kulay, nag-flow-flow pa, ang ganda. Kay ano lang yan, kay Spec Vic. Visit nyo lang yung shop niya.
Yes, sir, pangalan.
Saan yung shop niya, boss?
Dito ako sir pag morning, tapos sa ano, pag ganito pong project sa bahay. So mamemessage nila ako mismo sa ano sir, sa page ko po.
Okay. <laughs> Ayan, message nyo lang siya.
Yan, sir. Pag gusto mo siya mag-rent.
Ay, wow! Bangis!
Sa mode sir, iba-iba din po siya.
Wow, RGB! Nice one!
RGB to boss.
Bangis!
Then, kung kinakatakot nyo boss is yung sa LTO or huli, ito boss may switch po siya. So, ito boss hindi pa naka-intact sa clearance po kaya ganun. Yan sir, stock po siya.
Parang walang nagbago, no?
Oo, parang walang nagbago.
Kumbaga, no?
Then, yan sir, ibabalik mo sa RGB.
Iangas! Usually, mga ganyang gawa, boss, magkano? Kung walang projector, ah. Sa eyeline lang tayo, magkano? Usually.
Kung sa eyeline namin sir, nagre-range po siya ng 7 to 8. Kung puro eyeline lang siya.
Wow! Ay, tingnan mo naman yung buga ng ilaw, may ano.
Tapos low beam, high beam bossing.
Oh, kitang-kita nyo parang retrofit to. Visit nyo lang si Spec Vic. Visit nyo siya sa Facebook, may YouTube din siya, channel, YouTube channel.
Ayan, meron po.
Wala, hindi natin mabigyan ng sticker si Bossing, nandun sa bag ko eh. So yun guys, problem solved tayo. Nayari na yung Aerox V2 natin na si Puto, umaandar na siya, ayan, tumatakbo na siya. At kung bago ka pa lang sa akin channel, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago natin upload na videos. Hanggang sa muli, ride safe, meow!